Wow, ganda oh. Ayan na. You can see.
Nandito na po kami sa Cafe Rosa.
Picture ko dito. Dito sa nga mga smile. Yan, Cafe Rosa. Welcome to Cafe Rosa. Okay. Ano?
Kunwari, nagmotor ako.
Isang motor ba kami? Inggitin mo nga si Andre. Andre! Oh, Lee. Smile. One, two. Ready ako. Wait lang. Smile lang. Cafe Rosa kami ngayon for today. Smile. Two, three. Sabi mo, welcome to to Cafe Rosa. Yan dito, first time mo pumunta ng Cafe Rosa. <laughs> Ha? Asa ba ang Cafe Rosa? Turo mo. Ayun ang Cafe Rosa. <laughs> Nanipan. Yes, dito po kami sa Cafe Rosa. Ayan, kasama ko. Yan. Cafe Rosa kami ngayon. Ayan. Pasyal kami dito. Naghahanap na daw po kami ng aming dalawang anak. Ah, dito kami ngayon. Pasyal, pasyal. Bye tayo. Sobrang lamig pala dito talaga. Tara na, let's go na tayo.
Ito na ba si Aaron?
Oo. Go na. Kami ng Cafe Rosa.
Paano ka? Girl ba?
Hindi ah.
Iba pa.
Hmm.
Oo nga.
Picture ka muna. Gusto daw niya makapunta dito eh. Doon na nga sa pisto na. Dito.
Oo. Ang dami dun.
Diyan daw tayo.
Ano yun eh?
Saan? Dito na. Papapicture. Sige ate, dyan na lang ate.
Ito yung favorite ko.
Papapicture.
<laughs>
Papapicture.
Ikaw ba nag-video? Nag-ano?
Ayan. Ito na po yung number fifteen. Yan po yung, yan po yung number fifteen. Baka umakyat pa kayo sa taas eh. Wow, sinigang.
Pork sisig sharing po.
Pork sisig. May kalamansi te?
Ah, bigyan ko na lang po kayo sir ng ano.
Ang linaw naman ng kalamansi. Ito sisig. Wow.
Serving spoon para sa pork sisig.
Thank you. Pangato oh. Ang daming dala. Take out pa oh. Gabing-gabi na oh. May dala pa oh. Anong dala mo? <laughs> Yan, ito na kami sa aming motor. Let's go. Uwi na kami.
Saan to? Bitbit ko na.
Lalagay tali, ano mo dyan?
Saan dito?